Yan.
<clears throat> Magkomento nga tayo dito sa sinasabi ni number one na senator ng Pilipinas.
So, walang nangyari. Kaya yung ni Senator Padilla na ibalik
Siyempre, walang iba kundi Senator Padilla na sa palagay ko talagang sa totoo lang nakikita natin is more of a liability
ay wala ano, banyan yung okay. Kaya yun, nakita natin para ba yung parang lungkot na lungkot
kaysa assets sa Senado. Okay, itong sinabi niya, no? Kung halimbawa mamatay si former President Duterte dyan sa The Hague, Netherlands,
yung sa palagay ko, mangyayari. In fact, yung mga sinasabi niya na like, ano, yung question niya na bakit
then magkakagulo daw dito sa Pilipinas.
ang former president, dapat tayong
Kaya yan ang isa sa mga rason na sinasabi niya para
pag nga yun,
pabalikin na ang former president dito sa Pilipinas.
grupo na nag-elevate ng case dyan sa ICC dahil alam nila na pag yung kaso ay dito lang sa Pilipinas,
Okay. Sa tingin ko, mas
so dapat kanyan tayo
magiging magulo dito sa Pilipinas kung ibabalik dito
Senator Padilla.
ang former president.
Anyway, halimbawa, walang kasalanan,
Why? Kasi, siyempre,
makitang kasalanan ang ICC president.
lalakas muli ang loob ng mga pro Duterte.
So, he will be acquitted. But halimbawa,
Kaya sa palagay ko the best way, talagang dyan na siya.
sa mga journalist na mayroon siyang violation
Yung sinasabi na halimbawa, hindi naman natin ipinagdarasal, ano, siya ay mamatay sa
na violate ng
the Netherlands, sa The Hague, the Netherlands, dahil siyempre sabi niya noon talagang mayroon siyang sakit, pagkatapos talagang matanda na.
will be bagay ko nga, tigilan natin yung ating involvement yan, ano?
So that is a very near possibility,
Kaso nasa ICC na, so bahala na yung mga
considering those reason, ano, yung edad, pagkatapos mayroon siyang sakit, at saka siguro siyempre very stressful yan, ano?
ICC people na try ng ating president. Wag nang paano,
Yung maparatangan kang, iba yung mga minor kwan lang yan, minor accusation.
lihis, mga
Sa palagay ko, kung ikaw ay, let's say, hindi sanay sa ganyan, then talagang mai-stress ka.
et cetera, et cetera. Saka, i-rest kaso doon sa
At dahil mai-stress ka,
ngayon, nabalik tayo dito kay Padilla, no, na wala talagang pan eh,
siyempre, maapektuhan yung health mo. Kaya gano'n yan.
hindi daw siya
Ngayon, going back, sa palagay ko, walang kanyan, ano?
okay, isa nakikita ko dyan,
Halimbawa, mamamatay si former president dyan sa The Hague, Netherlands, na hindi naman natin pinagdarasal, tulad ng sinabi ko kanina.
ang talagang pakay ni Senator Padilla ito ay pananaw ay para pag-usapan nila yung mga pondo para sa
Hindi mangyayari yan, ano? Ngayon, bakit? Bakit hindi mangyayari? Kasi, halimbawa, ano, dahil namatay ang idol mo, manggulo ka sa
political campaign. So, maliwanag yung sinasabi naman ng Juan Duterte, ang kanilang
society natin, sa lipunan natin. Just dahil ikaw ay loyalista ni Duterte, ikaw ay manggugulo.
pinaka-top brewer. Kasama daw siya sa kumpanya ng maraming mga
So, who will suffer the consequences?
sa kanila.
Yung mga Duterte ba? Halimbawa, yan ano, halimbawa yung mga sundalo, nagkuan sila, nagkudeta sila, pagkatapos walang nangyari sa kanilang pag-alsa, who will be affected?
Years old. Kanilang masyado sa mga
Siyempre, yung kanilang career, yung kanilang kabuhayan, then siyempre, affected yung kanilang pamilya.
Pilipinas. Kaya siguro mayroon yung balita na
Kaya yung sinasabi ni Senator Padilla, that is a very remote possibility.
anong former ilang weeks ni Senator dyan sa Netherlands.
Hindi isasakripisyo ng mga Pilipino ang katahimikan ng lipunan just for the sake of
Kaya niya nakausap former. Ngayon, sa palagay ko, talagang ayaw siyang makausap ng former kasi alam yan, alam ng former pag-usapan nila pondo.
former President Duterte. Pag-isipan mo yan, Senator Padilla. Wala.
Siguro ang talagang number one na
Sabihin na natin na may mga Duterte
user
supporters talaga, no? Mayroon.
padabak parte galing
At they are very vocal.
many
Very active sila sa
silang problema.
mga activities na kung saan nagpapakita ng kanilang
Like halimbawa, pag-hire ng
kandyan, ano, yung loyalty dito kay Duterte.
expert dyan sa mga ICC
Ngunit kung susuriin natin, mas marami yung gusto na magkaroon ng katahimikan, yung normal lang na buhay.
saka iba pang mga bagay na grabe hindi na kailangan. So, priority
Kaya ang kanilang loyalty,
manalo dahil siguro
ang kanilang
sabi na niya,
susuportahan, yung present administration niyan.
ay siguro
Pag sinabi natin na government o president organization. Hindi ibig sabihin yan mga Marcos. Okay? Ang kwan natin, yung gobyerno. Ngayon, kung sino man yung may hawak ng gobyerno, of course, ang pinakamataas na official sa gobyerno ay ang presidente ng Pilipinas na si PBBM. So therefore, susuportahan siya. Dahil he represents the government, he represents the country.
Sinasabi niya, parang
Siya ang simbolo ng yung normal na buhay natin bilang mga Pilipino. So, ganun lang. So, muli, thank you. Sana i-like at saka subscribe sa ating YouTube channel.
Okay. Sa